Blessed morning po sa atin lahat. So for today's video po, mag-a-upload lang po tayo bago po matapos ang taon na ito sa ating pong channel. So wala na po tayong ganong may upload sa ating channel dahil nag-focus po ako sa Facebook. So yung account ko po sa Facebook, na-monetize na po siya. Ang kaso nga lang, wala pa rin po talaga akong maayos na content hanggang ngayon. Mag-upload lang tayo sa YouTube natin para magbigay po ng thank you so much sa lahat po ng subscriber ng ating channel na to. Bagamat wala na pong ganang nanonood sa ating mga video, nagpapasalamat pa rin ako dahil hanggang ngayon nag-i-exist pa rin yung aking YouTube channel. So baka next year po mag-focus po tayo dito sa YouTube. Gayon din po sa ating page. Yung i-upload ko po sa YouTube, i-upload ko rin po sa aking page. Upang nang sa ganun po, same po yung mga video na may upload.